Hello kabayan! Samahan niyo naman ako sa isang panibagong walk in a day ng 10,000 step para sa araw na ito. Usually, ang ginagawa ko para maka 10,000 step sa buong araw ay gumagawa ko ng mga gawaing bahay tulad ng pagsasampay, pagkatapos labhan sa washing machine. Instead na ilalagay ko siya sa dryer is lalagay ko na lang siya dito sa clothesline para mas mabilis din siyang madry. Mga 2 hours lang dry na yan kasi mahangin naman. Tapos, kasama na rin dyan yung pagtatapon ng basura. Additional na rin yan para sa additional step natin sa araw na to.
5:21 p.m.
Naka 4,049 na pala ako na step. At ang oras is 5:21 p.m. Nag-decide kami ni Happy na pumunta sa labas para mag-walking kasama yung aso namin.
At para sa 10,000. I will walk in Coles now.
Pero isang block lang kasi yung lalakaran niya kasama yung aso namin.
I'll see you later.
At 5,275 steps na nga ang naabot ko sa mga oras na yan.
So, tara lakad tayo. Iniwan na ako ni Habi. Bali sabi ko maglalakad pa ako para ma-meet ko yung 10,000 step. Sabi ko rin kay Habi na bibili ako ng cucumber, ng lemon, kasi naubusan na sa ref. Kailangan ko yun para sa salad. Kailangan ko yun sa mga salad. So, time check, 5:47 p.m. and naka 6,047 na tayo na step, 3.95 km. So far, naka 7,479 na tayo na steps. Katatapos ko lang mamili. Banana, apple, cucumber, and Yakult. Yun lang naman ang mga napamili ko. Para lang ba may mailakad lang talaga <laughs> papunta sa shop.
So far, naka 8,278 na tayo. Malapit na tayo sa ating goal na 10,000 step for today's video. So, yan. So far, naka 9,021 na tayo and 6 km. 42 minutes na tayong naglalakad. At tatawid tayo, kaya tingin tayo sa right, left and right para hindi tayo mabunggo ng mga sasakyan. Yun, so far naka 10,037 na tayo at 6.75 km. Yan. Yan na ang ating 10,000 step. Nakarating na rin ako dito sa amin. At samahan niyo ako ulit sa aking paglalakad next time. Tagumpay!